Gumaling na siya kasi Oo.
Gumaling na? Ay, huwag niyo nang ipagbarkada na ng adik. Yun lang naman yun. Stop!
Bakit?
<laughs> Huwag niyo sabihin hindi.
Si Per
Kala niyo hindi ko alam, ha?
na ano? Ganitong balak ko, Ate Nemie. Kasi si Ate Miguela pauwi na rin. So, ikaw naman susunod dalhin ko doon. Nemie, yun yung...
Mas papatay pa ako sa kulungan.
Hindi.
Patay mga ogag.
Paglabas ko, nakita ko may Red Horse.
Ano?
Nag-inom siya ng Red Horse. Sa labas. Kaya hindi ko siya nakikita dahil nanonood ng TV, umiinom sila ng Red Horse. Tinago na natin mga bago.
Ayoko na mag-usap sa inyong lahat.
Kaya lang nagulat lang ako sa mga nangyayari ngayon na pag wala pala ako dito.
Napakaengot naman. Marunong ka ba magbasa? Bakit ako minom?
Oo.
Bakit? Bawal ba mag-inom ngayon?
Hindi ah.
Oh, yun ang gusto nyo!
Hindi. Gusto ko gumaling ka.
Kalokohan yun, hindi ano eh.
Tignan mo si Ate Pearl, tignan mo si Miguela. Oh, yung sa Dagupan ay sa Pangasinan. Nakarecover na sila, Ate Nemie, kaya gusto kitang
Karecover utot nyo.
tulungan. Kaya makipagtulungan ka sa amin, please. May pag-asa pa.
Pag-asang utot mo.
Kalimutan mo na yung mga hindi magandang nangyari. Okay?
Di nangyari. Wow! Na dahil sa biyanan ko, pag ano niya, pag utang niya sa online, nadamay ako.
Oo.
Ha? Kahit ako mahirap lang, wala akong pagkakautang na kahit nakatiting na pera. Sa online bank na yan.
Ate Nemie, yung utang ng biyanan mo,
Kinidnap ang anak ko at asawa ko. Ano sabihin niyo, peke? Ha?
yung utang ng biyanan mo, hindi mo
Peke? Peke lahat na nangyari?
kasalanan yun. Kaya kailangan baguhin na natin. Halika, halika, dito ka, halika. Tabi tayo, dali. Naiintindihan ko tayo, nararamdaman ko yung
Naiintindihan, hindi niyo ako naiintindihan.
nararamdaman ko yung
Nagulantang lang ako. At nagulat.
nararamdaman ko yung bigat na pinagdadaanan mo.
Punyetang Lani Mercado na yan.
Kaya gusto kitang tulungan.
Tayo?
Okay?
Kuya Jerry, pahingin gusto mong hot water? Yung warm? Inom ka? Ah, gusto mong hot, hot water? Inom ka ng warm water. Gusto mo? Kuya Jerry! Kuya Jerry! Warm water, please.
Wala na ako, lahat-lahat tayo.
Warm lang, ha? <coughs> Kalahating mainit, kalahating malamig. Ha? Naintindihan ko yung nararamdaman mo. Yung
Muna,
galit mo sa biyanan mo, kalimutan mo na. Okay?
kalimutan?
Oo.
Lola lang siya, ako umire. Ha?
Hindi naman nila kukunin yung anak mo eh.
Hindi niya alam ang pinagdaanan ko.
Kaya nga tutulungan ka namin eh.
Huwag lang nilang murahin. Hirap na hirap akong makisama sa binan.
Warm?
Sobra-sobra lahat.
Ayan, para hindi mangati yung liig mo, oh. Warm water yan. Sige na. Inumin mo to, dali. Sige na.
Di na. Ikaw uminom niyan.
Warm water to para hindi ka inuubo. Sige na, dali. Naintindihan kita. Alam mo, yung mga tao dito, concerned sa'yo.
Alam ko, kayo never.
Gusto ka namin tulungan. Ha? Magtiwala ka sa Panginoon.
Ano, magtiwala? Panginoon? Kaya pala may nagpakamatay sa simbahan. Sasabihin niyo, Panginoon! Panginoon ang katangahan ninyo, kulto niyo, pwede.
Mag-pray ka lang, Ate Nemie.
Ay nako, tigilan niyo ko.
Walang imposible kay God. Tandaan mo yan.
Tanong niyo sa sarili mo. Mag-aral pananamit lamang. Pag ninakaw naman lahat-lahat sa'yo, katulad ng nangyari sa buhay ko, makikita ka pa ba? Makikilala ka pa ba? Sasabihin mo, nararamdaman mo, nararamdaman at naiintindihan mo ang pinagdaanan ko, Daddy Frankie? Kalokohan yan. Dahil kung talagang hindi nyo sinasadya, bakit hanggang ngayon hindi nyo binabalik ang pito kong Facebook? Pagmumukha ko yun. Contact number. Kahit sa mga barangay tanon, nagtataka ako. Wala naman ako ginawang masama sa inyong lahat. Sumunod lang ako sa patakaran. At ang sinabi nyo, bawal gumamit ng ibang ID na hindi mo ID. Sumunod ako ah! Nung makapasa ako sa EPSA, nagulantang ang mga nanay ng mga kapitbahay ko. Pasado ako, pero sila lahat ng nag-apply, hindi nakapasa.
Kahit ako'y mahirap lang.
Kumain ba kayo? Ano? Risky ko? Ay, ano? Rob, kumain.
Ah,
Okay.
Kumain ako ng kanin. Wag niyo kayo tatanong-tanong. Baka tanong niyo dyan kay Rap. Tanong mo yan, kumain naman yan ng kanin. Eh yan si Tatay Jerry. Kumain ba?
Kumain si Kuya Jerry?
Hindi.
Bakit?
Kagabi pa raw siya kumain. Wag na, baka nag-vitamins.
Hindi, ang inaalala.
Sa lahat ng ayoko sinungaling.
Ang inaalala ko kasi baka hindi ka nakakain.
Vitamins ng droga. Pinaglolo ko niyo ko.
Oh, ito na, inumin mo.
Puro inggit.
Sige na, dali.
Pag inasikaso, lalaitin luto ko.
Magmumugka ta.
Eh di wag kayong ano. Puisit kayo, parehas lang kayo. Isa ka rin eh. Inggit ka rin kapag ako nagluluto eh. Yung isa naman, nilait luto ko. Sasabihin, nag-vitamins ang ano, nagsipsipa, nagbublong-bulungan pa kayo. Tignan niyo sarili niyo.
Kaya pala. Kuya Jerry!
Kayo man dami ng ibang tao.
Kaya pala eh. Hindi ka raw kumain ng luto ni Ate Nemie.
Hindi na, huwag mo nang i-ano-ano. Ayoko nang ano.
Kuya Jerry! Ba't hindi ka raw kumain ng luto ni Ate Nemie?
Hindi na, hindi ko kailangan. Ayoko nang lalaitin ng ano ko.
namili nga ako kanina ng ano, mga panlinis.
Hindi na. Ayoko na mag-kaso.
Ha?
Ayoko na rin kumain ng luto niya.
Kasi kumain ako ng biskwit.
Ah, kumain ka biskwit.
Oo.
Okay.
Eh, nagdidieta ako.
Ah, nagda-diet ka.
Kailangan mabilis pagkilos.
Hindi na.
Nag-iisip kasi si Ate Nemie na pag hindi kinain yung niluto niya,
Ayoko na mag-ano sa inyo. Hirap pala ninyo asikasuhin. Napakal, hindi ako nakilala
nagtatampo siya.
Sa bagay, naiintindihan ko siya eh.
sa inyo eh.
Ako
Oh.
Share kayo ng share ng kung ano-ano sa akin.
rin, eh, nung hindi kinain ni Kuya Rab yung luto, parang ano rin ako.
Ah,
Binibidyo din ako na
Naunawaan ko.
yung luto mo naman, hindi kinain ni Kuya Rab.
Hindi kinain ano, kasi parehas kaming ano, ganun ang nararamdaman talaga.
ano-ano pinagsasabing pangako.
Oo.
Pero kanina kasi gusto ko pagdating nyo malinis, namili akong pangapanlinis.
Mm. Okay. Nagbigay naman ng 1,000 pambili ah.
Meron pa nga ang sobra eh.
Okay, very good. Oh. Oh, kasi minsan pagka hindi ako makapunta, siyempre ang dami nating ginagawa. Eh, nagpapadala ako ng pera dito, no? Pero yung mga pagkain talagang ano yan, tuwing pupunta ako dito, magpapadala talaga ako.
Padala kanina lang. Kanina nga lang bumili.
Para hindi kayo nahirapan, hindi kayo mahirapan ano, mag-market.
Maiintindihan ko yun.
Sa sobrang busy ko kasi kanina eh.
Oh, okay lang.
Wala napansin.
Sipsip, ay buwisit.
Sige, sige. Thank you, Kuya Jerry. Nagda-diet pala siya, Ate Nemie.
Ay nako, ayoko mag-ano.
Kaya hindi siya kumain. Pero ngayon, tinan mo, kakain na daw.
Tingnan niyo sarili niyo. Kayo kumain ang luto niyo.
Sige na, sige na, huwag ka na magalit, ha? Aalis kami, bibili kami ng cellphone, ha? Ha? Sige na, huwag ka na magalit, ikaw.
Ay nako. Ay nako, di ba na yata ako makulong na lang ako sa ano eh, kulungan. Isip.
Hindi pwede sa kulungan, hindi ka tatanggapin sa kulungan, wala ka namang kasalanan, eh.
Ay nako. O, bakit ginawa nga ninyo yun eh?
Hindi.
Ginawa nga ng Bacoor yun eh.
Eh sila yun, pero kami hindi. Ngayon, hindi na mangyayaring kukunin ka sa kulungan, hindi ako papayag. Hindi sa kulungan kita papadala.
Eh kahit ka mental eh, visit kayo eh. Gusto nyo lang paglaba-labanan, magpatayan?
Hindi, pag nandoon ka, may sarili kang kwarto doon.
Mabaliw pala kayo eh. Kayo ang ano. Sariliin yung mukha ninyo.
VIP.
Baby yung mukha niyo.
Oo. Pipili ka kung sinong gusto mong makasama.
Ay nako.
Pag sinabi mong ayaw mo, ayaw mo, hindi pwede. Ha?
Ay, naku, puro mental naman. Hindi na, oy.
Saan mo gusto?
Ay, naku.
Para gumaling ka kasi.
Gumaling sa karamdaman.
Kaya nga,
Oo. Pero yung sabihin mo yung ano, sa Mandaluyong, tanga na, Mandaluyong pa lang, alam ko na yan eh.
sa ospital.
Kilalang kilala ng hayop na, buwisit kayo. Hindi na maintindihan na kung ano-ano itinuturok sa mga pasyente. Sasabihin niyo kung paano gagaling. Bakit na ba ninyo?
Ito, warm water. Sige na. Para mawala yung kati ng leeg mo. Dali. Sige na.
Oo. Sa akin nyo rin naman natutunan yan.
Kaya nga, tinuro mo sa akin yun, di ba? Oh, eh ngayon,
Oo. Eh kahit na sobrang inat, inihigop ko eh.
hindi ito.
Matanggal lang ang punyet ang mga nakain kong bakterya sa lansangan eh.
Kaya nga, kaya wag kang pupunta sa
Pag hindi naman ano binili, sasabihin. Ang kinakarir sa mga mall.
kaya wag ka na pupunta sa ano, lansangan. Ha? Okay. O, sige na. Very good. Thank you, Ate Nemie. Alis na ako, ha? Diyan ka lang, ha? Ha? Ayan, mga kababayan. Mamimili tayo ng cellphone ni Ate Nemie today. Ayan, tara. Kuya Jerry, dito ka lang muna, ha?
Ay, hindi, ayoko na makita pagmumukha niyo. Ora mismo, pag nabili niyo na ako ng cellphone, maliligo na ako ora mismo at lalayas na ako. Ayoko na makita pagmumukha niyo.
Ay, wag!
Ay, hindi! Ayoko na makita pagmumukha niyo.
Ay, paano yung cellphone na bibi?
Ay, ako! Di bale ng ibang makita ko, mapanood ko.
Paano yung cellphone na bibi?
O, ayun ang gusto niyo, di ba? Okay na yun.
Bibili nga ako ng cellphone para sa'yo tapos lalayas ka. Mapupunta ka sa lansangan.
Ano lalayas?
So, ayun mga kababayan, medyo napagod lang ako sa mga pangyayari ngayon dahil masyadong nag-i-hysterical si Ate Nemie, mga kababayan. Napag-usapan lang namin si Laper, si Nanay Miguela, at yun, nasabi ko rin, gusto ko rin sana na pati siya gumaling din. Yun na, doon na nagsimula yung hysterical niya, galit siya. Tapos nagulat lang ako, kagabi, bumili daw pala siya ng Red Horse. So, hindi maganda sa kanyang kalusugan, mga kababayan. Tapos, may vape pa daw siya. No? Saan galing yung vape naman niya? Ha? Oh, maano mo yung ano, saksakan? Risky, saan galing yung vape na sinasabi niya? Pero meron? Oo. Bawal kasi sa kanya yung mga yun, lalong-lalo na yung alak, eh, inuubo siya.
Dati meron siya.
May vape.
Sige mga kababayan, ang panalangin ko lang hindi siya umalis. Talagang hindi ko alam kung paanong gagawin ko kasi isa lang naman ang makakapagpagaling talaga sa kanya mga kababayan, ang madala natin siya sa pagamutan. Kasi pag ganito paulit-ulit lang, aalis, babalik, aalis, babalik, walang mangyayari. Kaya gusto kong mangyari mga kababayan is madala siya sa pagamutan ng gumaling siya kagaya ni Ate Per, tsaka si Miguela. Then mas malupit pa si Nanay Miguela mga kababayan. Si Nanay Miguela, war yun. Nung nandito siya, okay, pero nung naalis namin sa shelter, binigay sa nanay niya, war freak. Pero ngayon, good news kay Nanay Miguela, unti-unting okay na. Ganon din kay Per. Si Ate Per naman, pansamantala nandoon din sa shelter natin, sa bahay natin sa Makati. So naiinggit ako na gusto ko ganon din sana mangyari kay Ate Nemie. Pero talagang napaka-war freak. Dahil wala akong ibang naisip na paraan dahil tignan nyo na, paiba-iba. Tapos, yun nga siguro mga kababayan, kasi sa totoo lang po, sa mga hindi nakakaalam talaga, pag hindi mo binigyan ng pera yan si Ate Nemie, nagwawala talaga yan. Ang demand sa akin yan, 300 pesos gabi-gabi, ay araw-araw. Kaya yun ang binibigay ko lagi sa kanya, kahit na wala ako dito, papadala ko kay Rob, ibibigay ni Rob. Yan, kaya lang, ang problema, pag may pera, biglang nawawala, tapos babalik din naman. Pero yung last nga, hindi siya bumalik, diba? Kaya nakita na naman natin. So, nagulat lang ako kagabi. Umalis, hinatid nga ng concerned citizen, sabi ni Kuya Jerry, followers daw, syempre, marami na nakakilala. Kaya hinatid siya hanggang dito, na kotse. Kaya kung sino man po yun, si Ma'am Gemma. Yan, Ma'am Gemma, shout out sa'yo. Maraming maraming salamat po sa concern ninyo kay Ate Nemie, no? Ayan, abangan pa natin yung mga susunod nating mga pangyayari mga kababayan. Maraming maraming salamat at kami po ay bibili ng cellphone ni Ate Nemie.
Marunong, kaya kaya ni Nemie to? Oo, marunong yun.
Oo, kaya natin na yun.
And sir, depende po yan sa ano, bali sa setup na lang natin siya ng nakaganyan na para hindi rin siya mag-scroll up dito sa app drawer po. Pero kung sa app drawer sakali, ito kasi yung app drawer namin sir. Pwedeng pwede rin siya dyan para mas makita niya na kaagad yung gagamitin niya na applications.
Okay. Pwede GCash? Sige. Yan na lang. Ano ba mga kulay meron?
Check ko lang din.
Sige. Magkano? 6.5? Hoy, ayun mga kababayan, anong oras na? Sakto alas 8 ng gabi, ginabi kami. Tara na. So, mga kababayan, ito po yung pangako ko kay Nemie, Ate Nemie. Salamat po sa mga nag-sponsor doon sa pambili ng cellphone ni Ate Nemie, mga kababayan, andito na po. At syempre, sinabayan ko na rin ng ibang cellphone kasi gusto kong magpamigay sa mga kababayan nating walang cellphone. Pero syempre, importante muna sa ngayon yung cellphone ni Ate Nemie, mga kababayan. Pero alam niyo mga kababayan, sana andito pa siya kasi kanina nagkakaproblema na po. Gawa ng attitude talaga ni Ate Nemie na paiba-iba talaga ang isip niya. Kuya Jerry! Magandang gabi.
Magandang gabi po.
Oh, kumusta na? Asa na si ano? Si Per, asa na?
Eh, pasensya na po
Ay, Per, Nemie.
kasi kanina, binantayan ko siya. Kaya lang nalusutan pa rin ako. Ayaw talaga magpapigil, nagwawala. Kaya hindi ko na napigilan na umalis. Eh, hindi ko na ho napigilan kasi nagwawala. So, hinayaan ko na lang umalis para <clears throat> huwag kami mag-away. Yun na lang ang ginawa ko. Total, sabi naman niya, babalik daw siya. Ibukas ko lang daw ang pinto sa likod.
Ah, wag, sinabi niya wag ilak yung pinto sa likod. Hindi siya nagsabi kung kailan babalik.
Hindi nagsabi kasi kahit daw ano mangyari, huwag ko ilalak yung likod.
Sayang. Dito pa naman na yung cellphone niya. Ay, talaga naman itong Ate Nemie na to.
Wala ako magawa eh.
Hindi talaga mapakali mga kababayan. Ito po yung sinasabi ko mga kababayan na talagang si Ate Nemie kung ano yung naisip niya, hindi talaga magpapapigil. Pero andito, ilan pagdala niya?
Wala. Wala siyang dala.
Saan siya magpupunta kung walang dala? Yung pera niya, dinala niya.
Nag-make up. Yun ang dinala niya siguro.
Dinala niya yung pera niya. Yun ang masama man talaga mga kababayan kasi pag may pera yan, kasi mula nung dumating yan dito, binibigyan ko siya kasi yun po yung demand niya talaga. Naibigay mo yung 300, di ba, Rob? Binibigyan ko po siya everyday ng 300 pesos. Pero hindi namin siya inuobliga nga na magtrabaho. Pero Parang inaagawan pa rin niya ng pagluluto si Kuya Jerry, no? Tapos, gusto ni Ate Nemie mga kababayan, pag nagluto siya, ayaw at sa gusto mo, kailangan kakain ka ng luto niya.
Yun naman.
Ayun. So, napakahirap talaga kontrolin mga kababayan, kaya gustong-gusto ko talagang dalhin sa pagamutan si Ate Nemie. Pero hindi ko alam kung anong gagawin ko mga kababayan, medyo mahirap nga po talaga. Although nakahanda tayo sa mga ganung bagay. So comment nyo dyan mga kababayan kung anong pinaka the best, pinaka magandang gawin natin. Pero kung mga kababayan, kung may makasama lang kami na anak or mga kapatid ni Ate Nemie, malamang sa malamang nadala na natin yan sa pagamutan. So hindi ko talaga pwedeng pwersahin na walang kamag-anak si Ate Nemie. Pero ganun pa man mga kababayan, kinukuha pa rin natin siya sa magandang usapan. Kaya lang ang problema, bad news nga po kasi kagabi, ayon kay Kuya Jerry, nahuli nila, nagtatambay dyan sa labas, nag-inom daw ng Red Horse. Kuya. Kaya tinatanong ko siya mga kababayan, umiinom siya ng gamot, tapos inuman niya pa na Red Horse, kaya lalong sumama pakiramdam niya. Pero nagagalit siya pag nalaman, nung narinig niya na nagsabi sa akin si Kuya Jerry na nag-inom, talagang nagmumura. Paano to? Paano na naman? <laughs> Pero mga kababayan, huwag po kayo mag-alala sa mga nagbigay po ng pambili ng cellphone para kay Ate Nemie. Ito po, magkano yung ano nito, halaga nito? Ito po yung halaga nito is 6,400 isang peraso. So, hindi ko alam kung magkano yung mga naipadala, dinagdagan na lang po. So, sana bumalik siya para maibigay namin sa kanya. Ang problema mga kababayan, pag binigay natin to sa kanya, malamang sa malamang, pag hindi talaga siya nag-stay dito, mawawala niya po ito. Kaya nakakapanghinayang kasi tignan nyo mga kababayan, pag aalis siya, marami siyang gamit. Tapos pag bumalik, wala. You know, magaganda na naman yung suot niya ngayon kasi may mga damit nga po tayo dito. Tapos may mga binigay ka ba sa kanya?
Yung shampoo, ay lotion. Tsaka yung mga darating pa sa kapatid ko.
Hindi, yung mga binigay ngayon sa kanya.
As is yun lang, naglaba lang naman siya.
Okay.
Lotion lang.
Tapos pag bumalik siya mga kababayan, wala na yung mga gamit na naman. So bibigyan na naman namin. Ang tanong, nagtataka lang ako mga kababayan kung saan talaga siya nagpupunta at saka pag may pera talaga, doon siya talaga aalis. No? Nagtataka lang ako. So ayun mga kababayan, pag-pray natin sana bumalik at sana may makatulong sa amin sa mga kamag-anak. Kaya nananawagan po ako, i-share natin ang video ito para makarating sa kanyang pamilya. Please po, sa mga kamag-anak ni Ate Nemie, kahit isang kamag-anak lang mga kababayan, saan man kayo naroon, magparamdam po kayo sa akin para madala natin si Ate Nemie sa pagamutan. Yan, maraming maraming salamat. God bless po.